Hi guys! Sa sobrang init ng panahon, naisipan naming maligo ng dagat. At dun sa beach na niliguan namin, unang bumungad sa paningin namin ay sa malapit lang talaga ay ang yate ni Manny Pacquiao, ang luma at ang parang haunted na yate. Sabi nila guys, malaki daw ang gastos pagpagawa nito, mga more or less 20M. Pero ewan kung totoo ba, sabi-sabi lang naman. Pero inabandon kasi nga hindi rin ito napakinabangan kasi parang may mali sa pagkagawa. Pero gwardyado yan guys, meron talaga nakabantay. May nakalagay talaga na paskil na bawal pumasok, kahit nga dumaan bawal. Pero sa may di kalayuan, ayan naman yung ginagamit na yate ni Manny Pacquiao na hindi masyado malaki. At syempre guys, palalagpasin ba natin ang background na yan? Pictorial talaga agad. Posing, posing. Ang saya talaga namin guys. Simple bonding lang naman with simple people. Ayan, mga friendship. Ganun. Ayan si Paripar. Ready na siya sa kanyang outfit. <laughs> Dinecklace pa at dikalo-kalo. <laughs> At iyan naman si Marimar, ang kanyang wifey. O, ayan na yung mga baon namin guys. May macaroni din. Ayan, watermelon. At yan, hinalang na baka. At may ice cream din pala kami guys. Yun, cheesy mango yun. Dalawang flavor pero yung isa hindi pa nilabas. A spicy strawberry. At ayan guys, pagtapos kumain, natulog na ang mga person. <laughs> Parang mga sawa ba na pagkatapos kain, ayan, tulog. <laughs> Di nila alam, kinuhaan ko sila ng video. Peace guys. <laughs> Pero kanya-kanya lang talagang trip sa buhay guys. Kaysa kaiba, sa other side, iba naman ang trip ng naligo doon. Ayan, swing swing. Pagkagising ng mga person guys, luto na naman para may kakainin na naman. Ayan, nag-ihaw ng bangus at ng, ewan anong pangalan ng ibang fish na yan. At saka, yung pork belly, prinito. Ayan, ang <laughs> kusinerang gihubak, <laughs> giubo-ubo. <laughs> Takot talaga ako <laughs> magkain ng niluto niya guys, kaya baka may ano, virus, <laughs> bakterya. Siyempre may Cheska, super enjoy guys sa kanyang Serena attire. Oh, feel na feel niya talaga. Yun lang guys. Bye! Thanks for watching!